You look exactly the way I remember.
Dwayne, kailangan, kailangan ko ng tulong mo eh.
Okay. Ano yun?
Tungkol to sa bagong paraiso, may mga armadong lalaki na nanggugulo sa buhay ng mga tao. Pinapaalis nila kami, nila Totoy dun. Kailangan ko ng tulong mo.
Kung kailangan ni Totoy ang tulong ko, nasaan siya? Ba't ko tutulungan ang isang tao na nagmamatigas?
Hindi naman to tungkol kay Totoy, Dwayne eh. Tungkol to sa mga taong nangangailangan ng tulong, sa mga taong walang laban. Dwayne, kaibigan mo ako. At kung may kahit katiting na natitirang malasakit sa'yo, sana naman piliin mong gawin to. Dwayne, alam mo kung anong totoo. Alam mo kung anong tama. Marami ng taong namamatay. At kung talagang makuha ni Don Silvio ang bagong paraiso, hindi lang mga lupa ang mawawala, pati buhay ng mga tao.
Pero bakit ikaw yung nandito? Asan si Totoy?
Yun. Mismo. May point si Dustin.
Um,
Nasaan nga ba si Totoy? May problema ba?
hindi alam ni Totoy na nagpunta ako dito.
Pues kung mahalaga talaga kay Totoy ang bagong paraiso, gusto ko siyang humarap sa akin. At siya ang humingi ng tulong sa akin. Not you.
Hindi pa ba sapat na ako yung nandito nagpunta para humingi ng tulong sa'yo?
Em, hindi naman sa hindi sapat. Marami na ang nangyari mula nung huling kita natin, Em. Maraming atraso si Totoy sa akin.
Totoy Bato. Weeknight, seven fifteen p m. Pagkatapos ng Ang Mutya ng Section E sa Primetime Primera.